Desisyon ng impeachment court yun. That is how things should ordinarily run.
Yun ang mas maganda na mangyari, sir.
Ganun naman talaga dapat yung takbo. Pero ulitin ko, wala naman pwedeng pumigil nga na maghain ng kung ano-anong mosyon na gusto nilang ihain na pagpapasya ng impeachment court as they come along.
Pero ang senator judge, allowed pa ba? Nanumpa na sila? Halimbawa may isang mag-motion na naman to dismiss o hindi na sila allowed?
Sa nakasulat nga, lahat na nagsasabing ganun, saan ba nakasulat na bawal yon?
Eh, senator judge po, sir, di ba?
Hindi. Hindi, saan nakasulat na bawal yon? Saan yung batas?
May mga legal luminaries na.
Di ba yung sa court proceedings, ganun sir, na yung judge sitting only as a judge, not, tapos yung defense and defense?
Hindi, iba yung opinion. Sui generis nga ang impeachment court eh. So, babalik ko ha. Lahat na nagsasabing mali o bawal yung motion na ginawa ng isang senator judge, nasaan nakalagay na may mga motion na pwede, may motion na bawal? Nasaan yung listahan na yon?
So sir, tama si JP.
Hindi, nasaan yung listahan na yon? Wala akong pakituro naman. Baka naman para makita rin namin, mapag-aralan namin. Kasi wala akong alam na listahan ng pwede at hindi pwedeng gawin, pwede at hindi pwedeng sabihin, ha, ng isang impeachment court judge.